Libra kasama ang Pisces. Magsisimula ang mga simula na parang mga spark sa langit. Parehong romantiko at hindi gaanong para sa katotohanan. Parehong mapagmahal na palatandaan. Ang Pisces ay nangangailangan ng isang mas mapagpasyahan at nangingibabaw na puwersa upang maging ligtas. Mabilis na nakita ng Libra na ito ay labis at mahigpit. Ang Libra ay magiliw at isang social butterfly. Pakiramdam ng Pisces ay inabandona at nagtatampo. Pakiramdam ng Pisces na ang Libra ay mababaw at hindi masyadong nakatuon. Nalaman ni Libra na kailangan niyang simulan ang pakikipagtalik sa Pisces at gusto niyang gawin ng Pisces ang inisyatiba paminsan-minsan.
Nag-aalala ka ba sa hinaharap? Pag-ibig, pera, trabaho. Ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan ng isip sa kanilang katumpakan. Tumawag ngayon. Telepono 1-800-498-8777 8777 o online sa KVG. AbsolutelyPsychic.com.